Isa na guys ang bawang. Isa muna natin ang bawang para mabango. Ang bango ng bawang. Next guys, sibuyas. Sibuyas. Lagay ko na rin ang kamatis, luya. Ang bango. Ito pa lang, amoy ulam na. Lagay ko na guys yung ano, luya. Dami. Gisa natin. So guys, lagay ko na ang pangalawang gata. Damihan ang sabaw. Gusto ng mga bata, maraming sabaw. Ayan. Masarap to guys kasi ginataan. Masustansya ito kasi seafoods ito. Lagyan natin guys ng asin. Lagyan natin ng asin. Kulo na guys ang ating ano, ginataan. Lagay ko na guys ang alugbati. Alugbati. Ito. Alugbati guys. Ang ating gulay. Sarap to guys. Sarap to. Ginataang tulya na may alugbati. Kulo na guys. Mix ko na yung malunggay. Haluan ko malunggay. Masustansya ang malunggay sa ginataan na tulya. Yan. Yummy, yummy ang aking ginataan.
Hinaluan ng malunggay. May halong malunggay ang aking ginataan. Lagay ko na guys ang seasoning. Yan. Seasoning, pampasarap. Halo natin para matunaw yung seasoning na nilagay. Ilagay ko na guys ang unang gata guys. Ilagay ko na guys ang unang gata. Ito na. Sarap. Mm. Yan. Sarap to guys. Luto na, luto na. Kain na tayo. Sarap nito, oh. Taba na siya. Sarap nito. Lagay ko na guys yung ano, luya. Dami. Igisa natin. Hinaluan ng malunggay. May halong malunggay ang aking ginataan. Kulo na guys. Mix ko na yung malunggay. Haluan ko malunggay. Masustansya ang malunggay sa ginataan na tulya. Yan. Yummy, yummy ang aking ginataan.